Tayo yung kinuha ng owner dito na magpatuloy ng trabaho. So may mga konting mga diferensya lang dun sa unang gawa. So ayusin lang natin, mga minor lang naman. Good morning mga ka-foreman. Andito naman tayo sa bagong project natin ngayon. So, andito yung mga tropang ka-foreman natin. May dala kaming mga gamit. Ayan, yung mga ibang materyales dinala din namin. So ito yung project natin na bago mga ka-foreman. So dati na itong na buo na itong bahay. And tayo yung kinuha ng owner dito na magpatuloy ng trabaho. So may mga konting mga diferensya lang dun sa unang gawa. So ayusin lang natin, mga minor lang naman. So ayan mga ka-foreman. So pakita ko sa inyo tong bahay na bagong project namin. So ang project natin dito ay mag-finishing lang tayo ng ayan, yung buong bahay na yan, finishing natin. Then may dadagdag tayong mga poste dito. Bali limang poste tulad nung nasa terrace na yon. So diretso dito, isa, dalawa, tatlo, at saka dalawa dun sa my kitchen. So naka-elevate itong bahay na to mga ka-foreman. Ayan, elevated yan. Naka 3 steps. So ito yung gusto ng may-ari na design ng bahay niya, naka-elevate. Dito yung magiging ano natin, kitchen ito. So i-extend natin dito ng konti. Ganon din dito sa kabila. Yan, dito rin. So tingnan natin sa loob. So flooring at saka finishing ng buong bahay na to mga ka-foreman. And ayun, yung extension. At saka naglagay kami dito ng extension na kitchen, eh, siyempre maglagay din tayo ng bubong. Lagyan natin ng bubong yan. Ito may ano na yun. May ano na yung may-ari dito, mga door jamb. So kasali din yan sa trabaho natin. Yan, may tatlong kwarto ito. So ayan, common CR. Ito, isang kwarto, dalawa. Ito yung master's bedroom. Tatlo. At saka may CR din ito sa loob. Ito, malaki. So dito sa labas, itong kwarto na to, mayroong labasan dito, pintuan. So sliding glass na yan, sliding door. Dito magsisilbing terrace. So tingnan natin sa likuran. So ayan pala yung septic mga ka-foreman.
Ayan, medyo malaki din tong bahay na to mga ka-foreman. Medyo hindi lang naayos masyado, so ayusin natin yung mga minor na problema. So ayan mga ka-foreman, clearing muna natin yung area natin bago tayo mag-start na mag-flooring dito. Kasi yung program ng trabaho namin unahin namin yung flooring bago mag-finishing. So gaya ng dati natin ginagawa mga ka-foreman. So ito, ang palabas muna natin. Ayan. Yan yung mga kahoy na yan, yung dating mga kahoy. Ito, lahat ng gamit dito para ma-clearing natin ng husto, makuha yung tamang level. Ayan, yung mga gamit na to. So papalabas natin ito lahat. Yan, may mga kahoy pa. O, may mahogany sila na pina-slice. So ayan mga ka-foreman, pati yung door jamb, safety natin yan doon sa hindi mabasa sa may bandang likuran. Labas natin. At saka yung ibang mga sama natin maglilibel doon sa mga bintana kung saan yung pinakamababang level. Hanapin natin yung pinakamababang level nito. Doon tayo magbase. Ayan. Kasi mahirap na magbagbag mga kapurman. Hindi kasi ito amin na trabaho, kaya hindi namin alam kung saan yung pinakamababa dito. So, parang hindi kasi level lahat yung mga header. So ayan mga kapurman, kinukuha na natin ang tamang level talaga. Ayan, pina-check natin itong mga bintana para malaman natin kung saan tayo kukuha ng tamang levelasyon sa ating flooring. So ayan, may mga abang sila. Check namin kung tama yung mga abang na bakal. Ayan. Para yan sa flooring. Yung iba nating tropa clearing dito.